Isinagawa ang Christian Ambassadors Gathering, isang natatanging Sabbath Fellowship na nagbibigay inspirasyon at nagpatibay sa pananampalataya at pagkakaisa ng mga Adventistang manggagawa sa gobyerno at pribadong sektor. Sa fellowship na ito, kanilang pinalalim ang pag-unawa sa kanilang misyon bilang mga lingkod ng Diyos sa kanilang trabaho habang patuloy na isinasabuhay ang kanilang pananampalataya sa bawat aspeto ng kanilang propesyon. Nagbabalita si Aron Sapitula.
Ang Kristiyanong pamumuhay. Kung iisipin, tila napakadaling gawin. Ngunit isang malaking tanong ay kung sa kabila ng kaliwa't kanang makamundong mga pangarap at responsibilidad ay hanggang saan mo ito mapaninindigan. Ang Northern Luzon Mission Publishing Ministries ay naglunsad ng isang makasaysayang Christian Ambassadors Gathering na ginanap sa Northern Luzon Adventist College. Adhikain nito ay mapagtibay ang pananampalataya ng mga kapatid sa sektor ng mga manggagawa at mga susunod na henerasyon ng propesyonal.
Saan ang mga church members natin na kawani ng gobyerno at ang mga church members natin sa nagtatrabaho sa private sectors ay sila po ay encouraged na maging tapat, faithful sa kanilang pananampalataya habang sila ay nagtatrabaho sa labas ng church natin. At encourage din yung ating mga young professionals at mga susunod na generation.
Ang nasabing programa ay pinangunahan ng iba't ibang mga batikang empleyado at retiradong manggagawa ng pribadong sektor at sa gobyerno, gaya na lamang ni Police Colonel Jovi Espinido, punong tagapagsalita, na kung saan kanilang ibinahagi ang mga karanasan sa kanilang larangan at spiritual na pamumuhay na labis na kinapulutan ng aral ng mga kapatid.
So, ang aking napulot sa pakikinig sa mga testimony kanina, nakaka-relate ako doon, lalo kay Colonel Espinido, yung kanyang pagtatanggol sa Sabat. So, mahalaga, kailangan natin mas patibayan pa yung pananampalataya natin para sa ikabubuti natin.
Ang gathering na ito ay patunay lamang na hindi nangangahulugan na sa pagkamit ng tagumpay, ang susi ay pagsasakripisyo ng spiritual na pamumuhay, bagkus paninindigan at matibay na pananampalataya. Yan ang kailangang tunay. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Aron Sapitula para sa HCNP News.